Hello mga ka-rockhounds and hello world. Yan. So, ito po yung update ko. Shaping mode na po tayo. Nakaka tatlo pa lang ako kasi inayos ko po yung aking AdSense account. Ayun. Di ba kung matatandaan nyo po, nabanggit ko kahapon na nag-apply na po ako sa YouTube Partnership Program. At ayon nga sa pagkakasabi ko is 2 to 3 weeks bago malaman yung result. At grabe, hindi ko maipaliwanag, ang bilis. Umaga nung nag-vlog ako, gabi dumating yung email at kinumpirm po na ako daw po ay pasok na sa YouTube Partnership Program. Yan. Tapos, inayos ko na po yung aking mga personal information at nag-apply na rin ako sa AdSense. Yun, YouTube AdSense. Yan. So, yun, tinanghali po ako ng gising dahil napuyat ako kagabi. <laughs> Yan. Yan, kanda puyat-puyat po ako kagabi. Yan, kaka-edit, kaka-pasa ng mga personal information and ng mga IDs. Ayan. Yan. So, yung pong resulta ay malalaman ko about a month. Sabi, about a month, magpapadala daw sila ng email kung ako daw ay makakatanggap na ng sahod mula sa memberships, super stickers, at saka sa, ano tawag dito? Basta yun eh, yung kung mapapansin niyo po yung YouTube ko po na channel, meron na pong join button. Yan. So, ang mangyayari po is doon ako kikita sa mga members na sasali. Yung parang mga sa mga magko-comment, yung sa mga ganun. Kasi hirap kasi ako umintindi ng English eh, kaya <laughs> yun ang problema ko eh. Tsaka wala rin akong kilalang YouTuber na monetize na pwedeng tumulong kung paano yun. Kasi wala pa eh. <laughs> So, asa lang tayo sa kung ano lang po yung naintindihan ko dun sa nabasa ko kahapon. Ayan. So, nung pong ako ay matutulog na nung madaling araw kagabi, o kanina madaling araw, may dumating pong email. At ang email po, ang nakalagay po doon, eh, may ano daw, may violation daw yung aking isang video. Ang nakalagay po doon, can't be monetized dahil sa mga copyright. Yun daw po live ko na ano, yung layout mode live ay may mga nalabag na mga community guidelines, parang ganon. May mga nagbibidyoke po kasi doon sa aming kapitbahay kahapon. Nasagap po nung live ko kahapon. Yun. Hindi naman ako naglagay ng music sa aking video, pero nasagap niya yung tugtugan sa kabilang bahay. Kaya yun po ang nakalagay doon sa email na dumating. At ang nangyari, kinabahan talaga ako kasi ang nakalagay doon, your video cannot be monetized because of the copyright. Yun, issue. Yun, hindi ko naman din naintindihan agad, kaya talagang nalungkot na nalungkot ako talaga, sobra nalungkot ako. Kasi yung pangarap ko na ma-monetize parang mapupurnada pa dahil doon sa live na yon. Yun nga lang, siyempre, inulit-ulit kong basahin at tinanong ko po sa aking misis kung ano ibig sabihin nung nakalagay doon. Sabi naman niya, hindi naman daw maaapektuhan yung aking channel doon sa live video na yon. So, ang ginawa ko, binura ko na lang po yung video na yon, yung live stream. So, ayan, waiting game tayo kung ano po ang magiging resulta sa pag-re-review nila sa aking payment method at saka sa aking tax info. Yan. So, continue po tayo sa aking vlog ngayon kung ano ang topic. Ang topic ngayon is shaping. Kahapon, natapos na ako mag-cut out at mag-layout. So, ang ginawa ko po ngayon is shinhape ko na po silang lahat. Bali ito lang po yung na-shape ko, naumpisahan ko. Ito yung mga gagawing singsing, binilog ko lang po sila. Tapos, pag na-shaping na po itong mga cabochons, isusunod ko na ito. Lalagyan po yan ng sukat. Yung size, yung ring sizer ko. Yan. Size 7 daw po yan. Tapos, ang magiging hugis niyan, parang magkakaroon siya ng rectangular dito sa taas. Yan. Basta pagka po, ano, ipapakita ko na lang po sa last ng video ko yung mga photos ng design na ipinasa sa akin, na ipinapagaya po. Yan. So, ito po, dapat is makakalima na ako. Yun nga lang, yung isa, reject. Bakit po reject? Ito po kasi yan.
Habang slab pa lang ang stone, hindi natin alam kung sa loob ba niyan o yan. O, halimbawa ito buo. Buo siya, di ba? Wala siyang butas, walang cracks. Pero habang ginagrind, lumalabas yung mga cracks niya. Ang labo kasi ng camera ko eh. Hindi siya nagpo-focus eh. Ay, mag-focus eh. Ba't ba ganun? Ganda na yan nung nakaraan eh. Ayun, oh. Ayan po. May crack siya, ayan, oh. Pagka pinatuyo ko siya, makikita po yung crack. Ayan yung crack. Ang lalim. Ano, sagad siya dito. Umabot siya dyan. So, hindi ko na siya ipaprocess. Ang ganda pa naman sana ng pattern, oh. Yan, tulad niyan, oh. Diba? Kaya hindi talaga natin maano. Kasi minsan, oh, tulad nito. Yan, oh, mukha siyang buo, diba? Baka talagang yung mga butas na yan is agad sa kabila. Pero malalaman pa rin, depende pagka na lang po na i-grind. Pagka sumagad siya, i-reshape ko na lang. Iiwasan ko na lang yan, tapos gagawin ko na lang long teardrop o kaya crescent. Yan. Ano ba yung crescent? Yung pong hugis ng buwan, yung half moon. Yan. So, i-continue ko po ito. At bibidyoan ko na lang uli pag na-shaping na, na-shape na po lahat. Kasi wala pong maghahawak ng video. Tapos, pag ikinabit ko dun sa aking DIY phone holder, hindi rin siya makikita kasi may harang. Yan. <laughs> Ginawa kong tapalodo. <laughs> Kasi pagka umilansik, umaabot hanggang dun sa pinto. Yan. So, continue ko na lang po ulit mamaya. Wait, wait, wait. Hello, ayan. Pinapalamig ko lang po yung machine. Napakainit ng machine eh. Lighter na lang ang kulang, sisindi na. <laughs> So, ayan po. Yan na po yung aking na shaping. Kanina ay yan sila. Saan na ba yung ito. Yan. Ang nadagdag po ay 5. Yan, 5 piraso.
5 pieces ang nadagdag, isang red jasper, isang brecciated jasper na pinaghalong red and yellow and orange, brecciated jasper ulit na may parang landscape jasper na kasama at agate na blue. And ulit, yung para siyang landscape jasper pa rin na may kulay blue tas brecciated. At ayun pa, brecciated jasper pa rin na may yellow, brown, orange, blue agate, plus parang yellow pa yata yun. Ito parang carnelian. Yan o. At yun pa rin. Yan. So, siyempre, bago matapos ang video natin, sabihin ko na rin yung tungkol sa memberships. Di ba nakikita niyo po yung join button? Pag sumali po kayo dyan, may bayad pala yun monthly. Pag nakaisang buwan ka na, may bayad po yun na 129 pesos. Pag nakadalawang buwan ka or level, pag umabot ka na sa level 2, by level pala siya, sorry. Level 1, 129 monthly. Level 2, 299. Level 3, 1,499 monthly. Ayan. Tapos, yung mga super thanks na mga parang ano, parang emoji, parang ganun. Mga stickers. Tapos yung super chats, ganyan. Mga lahat yan po ay may bayad. Halimbawa, ang hirap kasi i-explain. English kasi yun eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, <coughs> excuse me po, <coughs> may nakaalala sa akin. Sabi ko nga sa inyo, ay limitado lang po yung naintindihan ko doon sa YouTube partnership program na yun. Kasi English po eh. Yan. So, ayun, pagka po may nakausap ako siguro na YouTuber na monetize na, baka sakaling ma-explain niya sa akin o hihingi po ako ng tulong doon kung sino man po dyan ang monetize na na subscriber po sa aking channel, baka po pwedeng paturuan, magpapaturo po ako sa inyo kung paano siya i-set up o ipaliwanag sa vlog. Kasi hindi ko po kasi alam talaga. English kasi yung nakasulat eh. <laughs> Ayan, so mukhang aabutan na ako ng alas 5.
Kakaantay dun sa machine para lumamig. Pagka gano'n, na inabot po ako na alas 5, dapat stop na. Ayan. So, ayan, bukas na lang ulit. Bukas ko na lang po itutuloy ito. At medyo masakit na rin po yung aking kamay. Kakadiin dun sa blade. Nasaan na ba yung daliri ko? Yan, hindi na pantay. <laughs> Ayan, so ito po yung green chalcedony. Hindi lang siya green na green. Parang light green, parang gano'n. Tapos sa camera, hindi rin kita yung tunay na kulay niya. Kaya parang hindi mo ma-appreciate yung kulay. Pagka po ito ay napalis na, tsaka lang po lalabas yung kulay niyan. Ito, tulad nito. Pag napalis po ito, dark red ang kulay nila. Ayan. So, maraming maraming salamat po lagi sa mga solid subscribers at mga viewers ko po. Ayan, sa mga nagla-like and share. Maraming salamat po at tayo ay malapit na sa rurok ng tagumpay. Ayan. Para sa akin dream come true na po yung makapasok ako sa YouTube partnership program ba yun? Kasi malaking bagay po yun, yung halimbawa kikita ako dun, makakabili na po ako ng mga pang-vlog ko ng mga gamit. Yung maayos na gamit, yung para hindi gumagalaw-galaw yung camera, yung naka-steady lang siya, yung habang gumagawa ako hindi na kailangan ng tagahawak. Ayan. So, ayun po. Maraming salamat po. And God bless. Bye-bye.